O F W ka talaga, magigising ka sa realidad ng buhay na sobrang hirap.
Sobra po, opo.
Ilang taon ka nung naging O F W ka?
twenty-four po, nagto twenty-five po ako nun.
Oo, di ba?
Opo.
twenty-four, parang namulat ka na na, dito palang pinagdadaanan. Doon mo marirealize yung hirap ng buhay.
Parang,
Ang hirap pag wala kang ipon, wala kang pera.
opo, walang pera.
Ang hirap maging mahirap.
Opo, totoo po.
Kasi, di ba, kahit anong gusto mong laban, hindi ka makalaban kasi wala kang pampagamot.
Opo. Opo.
Alam mo, feeling ko kaya ka na-bless. Kasi yung puso mo is to help your family.
Thank you po.
Gusto mo ba magbago buhay mo? At hindi hindi mo alam kung anong gagawin mo? Ah, eto, panoorin mo to!
Malaking tulong yung pag-abroad ko sa Taiwan for almost three years kasi every month nakakapagpadala ko ng allowance sa family ko. Pero na-realize ko lang after ng ilang taon, wala akong naipundar at saka naipon. Buti na lang talaga nakilala ko yung community na to at saka yung Max Out system. Nabigyan ako ng additional source of income na kahit sa online lang pwede ka nang kumita. Kaya naman ginawa ko siya part-time hanggang sa makapag-ipon ako. Yun yung nakatulong sa akin para makapag for good. Kaya naman ngayon yung ginagawa, ginagawa kong online opportunity na to, sobrang laki ng naitulong sa akin. Kaya nagpapasalamat ako sa community na to, especially yung sistema na meron tayo, kasi marami na rin natulungan ng mga O F W para makapag for good na rin at mga ibang tao na gustong kumita na ngayon may, may maganda ng negosyo na pagkakitaan.
Apat na taon ako sa Taiwan nang bigla akong napauwi dahil na-aksidente ako. Good thing may nakita akong opportunity na ginawa ko part-time at nagbigay sa akin ng extra income kahit nasa Taiwan ako. Kaya ngayon, nandito ako sa Pilipinas na kahit na-aksidente ako sa ibang bansa, kahit di ako bumalik sa abroad, kumikita ako ng mas malaki compare sa sinasahod ko dati bilang O F W. Kaya thank you T M M Community and Maxwell System. Sobrang daming natulungang O F W katulad ko.
Nandito na ako sa Pinas nung naipakilala sa akin tong business opportunity na to. That time, naghahanap talaga ako ng ibang option o negosyo na pwede kong gawin para hindi na ako bumalik sa ibang bansa. Nung nasabi sa akin na online, and dito pwede raw akong kumita ng mas higit pa kumpara sa kinikita ko sa ibang bansa, kaya naman po pinag-aralan ko siya. So sa ngayon, dahil sa negosyo na to, dahil sa opportunity na to, dahil sa Max Out system, dito na namin nabili yung mga sasakyan namin. Dito na ako kumita ng mas malaki kumpara sa kinikita ko sa ibang bansa at dahil dito, nabili namin yung brand new house and lot namin ng cash. So, para sa mga katulad ko po na O F W dyan, naniniwala ako na baliwala yung sipag natin at sakripisyo kung wala tayo sa tamang opportunity. Six years akong O F W sa Taiwan, yung sipag natin, yung hard work, yung sakripisyo, yung homesick natin, and yung reality na kahit anong gawin natin, hindi natin kayang baguhin yung sitwasyon ng buhay natin at ng pamilya natin. With this opportunity, lahat ng sipag mo, lahat ng sakripisyo mo, bayad yan. Katulad na nangyari sa amin.
Kaya ikaw na nanonood ng video na to, kung katulad kita na naghahanap din ng pagbabago sa buhay,
O, di ba? Nakaka-inspire. Kaya kung ako sa'yo, kung sino man ang nag-send sa iyo ng videong ito, ako na mismo magsasabi, sundin mo sila, gawin mo kung anong pinapagawa nila, kasi sigurado ako, eto na ang magiging simula ng pagbabago ng buhay mo.